Ah.
Okay.
Ah.
Okay.
Yap ita, jangan ibibigay kita mga ganyan eh.
Oh yeah,
Kaya pipili mo ako ganyan kasi
love kita.
papa ko kasi yap ita eh.
Oh yeah, barap ka pati.
Oh ya. Dami kami titikit, nanay.
Nasaan pa?
Ah, ito pa.
Danke.
Ito pa oh. Dami pa.
Oh yeah, bubuksan natin yung lahat.
Okay. Para tikitan natin.
Mm-mm.
Pagkapot, kapot, tatanggal.
Mm-mm.
Hindi, pag, hindi, hindi kukuha. Hindi ako kuha.
Mm-mm.
Tanga, tanggalin ko. Eh, kaya ko tatapon ko eh. Ito.
Okay.
Tatanggalin ko to tame.
Mm-mm.
Kasi laki na ako.
Mm-mm.
Ano bang ginagawa niyo?
Ha?
Anong gagawa niyo?
Tatanggal mga kanto. Hindi ako kuha ko.
Okay.
Pasunod.
Mm-mm.
May ito iba?
Mm. Oo, iba.
Okay. Ito pa.
Mm-mm.
Bakit bubuksan lahat?
Kasi kaya namin atame.
Kailangan niyo ng madami? Bakit?
Kasi kaya ko to eh.
Bakit nga?
Kaya ko na to.
Kailangan mo yan? Bakit ikaw nagbubukas?
Apupukas ako ah. Tina?
Hmm?
Tina?
Bakit si tatay ay nagaganon?
Nang? Kasi hindi ko kaya eh.
Ano ba to?
So,
Ay, sorry. Ha?
Hmm?
Ano sabi mo?
Ako?
Wala.
Sabi ko, anong ginagawa niyo?
Wala nga. Ay, bubuksan ko lang to.
Tapos?
Ha? Tapos, titikit na kami. Titikit.
Hmm. Ano ba yung dinidikit niyo?
Ito yan.
Hmm?
Ito oh. Sticker. Ito.
Sticker yan?
Ha?
Sticker?
Kaya ito tikitan.
So, anong nangyari kay Daniel?
Patay at tusok ka, Tomas.
<laughs> Tinusok ni Thomas.
Kuya sa tiyan may,
Maganda ba yun?
hindi.
Sinong islim? <laughs>
Si Tomas, kama, wag ko sasabihin ko, hindi yun kanta. Pag aton ako sa TV.
So, sasabihin mo?
Kuya.
Slim talaga si Thomas.
Kuya. Sabi ng tatay ang Tomas, hindi yun totoo. Sabi na ang babae doon ay sa likod tatay niya. Oo nga, hindi yun. Yung tama.
Hmm.
Ah!
Okay.
Hindi ba yung tama?
Kuya. Ano pa? Isa pa?
Oh, yan, ang dami pa.
Okay. Kanta? Tama.
Sige.
Okay.
Anong oras na? 12 ano na? Anong oras ka nagtulog?
1 ka 30.
Anong oras ka nagising?
1:30 nga.
Natulog ka ng 1:30. Ano kang oras nagising?
1:30.
1:30 din.
Oh, yeah.
Oo.
Ah, tatapon ko to.
Okay.
Isa pa?
Oh, yeah.
Okay! Wow.